All is calm, all is bright.
Happy Christmas. Frohe Weihnachten.
Ano ang ibig sabihin sa iyo ng Pasko, kaibigan? Para sa karamihan, ito ay panahon ng pagbibigayan, pagdadamayan, pagpapatawad, at higit sa lahat, ang Pasko ay pag-ibig. Tama nga naman, wala nang hihigit pa sa kadakilaan ng Pasko. Ngunit para kanino nga ba talaga ang Pasko? Para nga ba sa lahat? Sabi nga nila, life is so unfair. Paano kung ikaw ay isang sundalo at nasa pusod ng digmaan? Malayo sa pamilya, walang katiyakan.